Ano ang ibig sabihin ng Espiritu Santo ay ang ikatlong persona ng Trinity? Ang lahat ng miyembro ng Trinity ay magkakasamang nabubuhay, magkakasamang walang hanggan, at magkakapantay. Ang Diyos ay walang hanggan sa tatlong persona na nasa ganap na pagkakaisa. Isang Diyos ngunit tatlong persona. Inihayag ng Diyos ang kanyang sarili sa atin bilang Ama, Anak at Espiritu Santo. Sa Mateo twenty-eight nineteen, bilang bahagi ng dakilang utos, sinabi ni Jesus, "Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo." Ang banal na Espiritu ay madalas at natawag na ikatlong persona ng Trinity dahil sa Trinitarian formula na ito, siya ay nakalistang pangatlo. Ang Espiritu rin ang ikatlong persona ng Trinity dahil sa pagpapatuloy ng paghahayag, siya ang pangatlo na nahayag bilang isang individual na persona. Sa Genesis one two, ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng tubig. Kalaunan, ang Espiritu ng Panginoon ay darating sa isang tao. Samson halimbawa, sa Hukom thirteen to sixteen, upang magawa ang isang tiyak na gawain. Gayunpaman, ang mga referensyang ito ay maunawaan bilang ang kapangyarihan ng Diyos, sa halip na isang espesipikong personalidad kung sino ang Diyos. Habang narito si Jesus sa lupa ay nasimulan nating maunawaan ang Trinity. Ang Ama, ang unang persona, ay nagpadala ng Anak, ang pangalawang persona. Gayunpaman, sinabi ng Anak, kapag umalis siya sa mundo, magpapadala siya ng ikatlong persona ng Diyos, ang Espiritu Santo. Juan fourteen sixteen to seventeen, sixteen twelve to fifteen. Mula sa mga salita ni Jesus, malinaw na ang banal na Espiritu ay hindi lamang ang impersonal na kapangyarihan ng Diyos, kundi ang Diyos mismo, isang ikatlong persona na hindi nahayag noon. Ang Espiritu ay Diyos, ngunit hindi siya ang Ama o ang Anak. Siya ay isang ikatlong individual, isang ikatlong persona. Kapag ginamit ng mga Kristiyano ang mga terminong una, pangalawa at pangatlo, kaugnay ng mga persona ng Trinity, hindi nila iminumungkahi na ang iba't ibang persona ng Trinity ay mas mahalaga kaysa sa iba. Ang bawat persona ay pantay ang halaga. Sa mga salita ng Athanasian Creed na isinulat gaya ng iniisip natin ni Athanasius, isang arsobispo ng Alexandria noong ikaapat na siglo A D, sinasamba namin ang isang Diyos sa Trinity at ang Trinity sa pagkakaisa.
Hindi nakakalito ang mga persona o hinahati ang banal na pagkatao, sapagkat ang Ama ay isang persona, ang Anak ay iba, at ang Espiritu ay iba pa rin. Ngunit ang pagka-Diyos ng Ama, Anak, at Banal na Espiritu ay isa, pantay sa kaluwalhatian, walang hanggan sa kamahalan. At sa Trinity na ito, walang nauna o pagkatapos, mas malaki o mas mababa kaysa sa isa. Ngunit ang lahat ng tatlong persona ay nasa kanilang mga sarili, walang hanggan at magkakapantay. Kaya dapat natin sambahin ang Trinity sa pagkakaisa at ang iisang Diyos sa tatlong persona. Habang umiiral ang Diyos, lahat ng tatlong persona ay magkakapantay. Gayunpaman, habang ipinahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa atin at habang nakikipag-ugnayan siya sa atin, ang bawat persona ng Trinity ay may ilang mga tungkulin. Ang Espiritu ay nagpapahayag ng patungkol sa Anak, Juan sixteen fourteen. At ang Anak ay nagpapahayag ng patungkol sa Ama, Juan fourteen thirteen. Sa ganitong diwa, ang Banal na Espiritu ay pangatlong persona.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.